Ug mangutang gani ta, unya di ta gustong paninglon kay baga kay tagnaong. Sayon ra kay na. Una na tong buhaton, dapat mangita tag bikil kay para mag-away. Kay once nga mag-away na mo diha, dili na mo mag-focus sa utang, kundi mag-focus na mo sa inyuhang away. O di ba? Nakalimtan ang utang. Kay dili na man na sila maningil nimo. Kay makaingon man sila silang kaugalingon nga nganong maningil pa man ko ng tawhana nga nag-away man mi ana. So kita, proud kita sa tong kaugalingon nga wala ta kabayad sa tong utang. Kay baga baya kay tagnaong. Ang ikaduha na tong buhaton, dapat magpadingol-dingol lang kita. Bisan pagpanabit ta sa mga silingan o reposta sa Facebook, wa tay pakyanan nila. Kay lagi, baga kay tagnaong. Pero og may tabo manggalay gyud nga pugson kita nilag paningil, ingno nato nga apike pa kaayo ta. Ato ra guna silang sadsaaran, pero wala sila kabalo nga namalit ay tagamit para sa tong kaugalingon. Kini ang pinakaimportante, ha? Ang ikatulo natong dapat buhaton, kung maningil gani sila unya masuko sa atoa, dapat mas masuko ta nila kay kita mo'y nangutang. Ug usa pa, kita mo'y nakahibalo ug kanus ata magkwarta ug kanus ata mobayad nila. Pero wala sila kahibalo nga nangutang ta nga way planong mobayad. Ingon ana ta kabagagnaong.